All right, guys. Ayan oh. Nan ako na saging ano kamuting kahoy tapos may ulam pa. Pakpas for me, guys. Hangak na ko. <laughs> oh, kita nyo, may ulam pa yan diyan, oh. Ulat mo na ako. pakta na ni eh, guys kay kuan ano enjoy mo pun mag kay press ko man hangin no may dala akong rosaryuhan pala tren rosaryuhan susi sa bahay o, salamat mama hatag ni ni mama saging saba o oh. saging saba so, kamuting kahoy kamuting And then, may saging tundan pa. Wala <coughs> lang yung guys, ang buhay. Ano ba? Mm. Salamat, Lord. O, dito rin siya, nak na ako.